Marami ang nagtatanong. May mga ilang komento akong nabasa, bakit natalo ni Ken or Philip, isang singer na Filipino, ang isang sikat na artist na si Jimin na member ng BTS, na malawak man ang fandom ng BTS? Why Filipino singer named Philip is a winner versus Jimin of BTS? Ang sagot dyan, ang fans ni Ken o ang 18 ay motivated, devoted, dedicated at mag-effort talaga.
About to fade away, 'cause every time I wake up I feel like
May pagkakaisa, even though may mga Pilipinong may mga crab mentality ay but other than that, majority may unity at pagkakaisa ang mga fans o 18.
Okay, just let me be me and I'll stay.
Tulad na lamang nitong pagboto sa isang most requested song at most wanted song ng Channel R, isang American radio station, of course, sa Amerika, at number 1 at number 2 ang kanta ni Philip. Bakit naungusan niya ang sikat na si Jimin? Dahil nga mag-effort talaga ang mga Pinoy, ang 18 worldwide, para sa kanilang mga idol, para sa kanilang idol. Kasi may mga ibang fans na hindi devoted, mga music lover kung saan ginagamit lang ang mga kanta ng mga K-pop idol like BTS for money.
Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Yes, alam natin na milyon-milyong views ang kanilang video sa YouTube pero walang effort na nangyayari. Hindi sila magboto ng sabay-sabay, hindi nila i-play all ang Spotify playlist ng SB19, hindi sila monster voters like 18. At isa pa, idagdag ko ito, ang boses ni Ken, ang kanyang boses ay hindi ordinaryo, hindi common, iba-iba ang boses niya, hindi nakakasawa. Kaya naman masarap pakinggan ang kanyang kanta na medyo